Hello guys, and welcome ulit for another video. So let's say or uh, pagpasensya nyo na guys, uh, matagal tayong hindi nakapag-upload ng mga bagong video o mga update sa mga pinaggagawa natin. So ito muna for today's video, okay? So since uh, July na po at ilang buwan na lang, um, ay uh, let's say bare months na. So tiyak, uh, palapit na rin ang Pasko. And then sa nakikita nyo sa harap nyo, um, sure ako or or malamang uh, marami na rin sa atin ang nagkabit nito or magpapakabit ng ganito. So tawag dito po ay isang solar uh, Christmas lights. So ang ganda nito guys, at pinapaandar lang ito gamit ang battery at saka china-charge gamit ang sinag ng araw. So for today's video, so meron tayong tatlo dyan, um, apat to guys. So hindi ko lang nasama yung panghuli or yung pang-apat since nakakabit tapos naka-staple na, so hindi ko na lang siya tinanggal. So ito, meron tayong tatlo dito or meron pang isa, apat. So papalitan natin ng panibagong battery yan. And yung battery gagamitin natin guys na pangpalit sa mga solar Christmas lights na ito ay itong itong brand na to. So ito ay isang, ano ba to? Ito ay isang Mitsubishi rechargeable battery. So ito po ay double A. Tapos ito ay isang uh, nickel metal hide battery. Tapos merong capacity na two thousand six hundred milliampere per hour. So sa likod, so babala lang yung meron, tapos walang nilagay na instruction kung kailangan mo nang i-charge bago gamitin. So ito yung gagamitin natin. Yan. So mangyayari, buksan natin tong tatlong to, tapos palitan natin ng baterya. So simulan na natin.
Yan. So, nabuksan na natin yung tatlong, um, solar Christmas lights. So, palitan natin ng baterya. So, meron iba't ibang klaseng, uh, battery na mabibili online. So, kayo na po bahala kung ano yung gusto ninyo. Merong mga mamahalin at saka meron ding mga mura. So, ito parang ito yung nasa gitna. Tapos, kung gusto nyo yung mura, meron namang ganitong klaseng battery na nakikita or nabibili online. So, nasa halagang, uh, twenty pesos lang ito. Itong ganito na brand. So, kayo na po yung bahala dun. So, ito, ito yung ating battery. Ito. Rechargeable po ito. Mitsubishi yung brand. Ayan. one point two volts. So, check natin. So, kung ayaw niyang umilaw, so pwede nyo na rin i-charge yung battery. So, check lang muna natin hanggang yung isa. Yan. Wala. Walang umilaw. So, meron akong isang battery dito pang testing natin. So, ito. So, ang brand nito is Envelope. Yan. So, umilaw siya. Namatay. Umilaw. Check natin yung iba. Same. So, umilaw siya. Namatay. Umilaw.
Yan. Umilaw, namatay, umilaw. So, yung mangyayari is, i-charge muna natin yung battery ng Mitsubishi. Tapos, so, i-charge natin muna siya. So, ito yung charger ko. Alright. So, uh, full charge na yung battery natin. So, mainit-init pa siya galing sa charger. So, ikabit na natin. Testing natin kung mag-o-on na ba siya. Ayun. So, epic fail yung nauna <laughs> kasi walang nilagay na instruction kung dapat ba siya i-charge o hindi. O baka naman hindi talaga, tapos yung juice ng ating baterya is naubos na. Kaya i-charge, dapat siya i-charge. Yan. Yan. So, umilaw silang tatlo. Yan, namatay. Oops, namatay. And namatay. So, yan. At saka sa meron ng ganito at saka napansin nyo parang hindi na siya umiilaw, akala nyo sira. So, try nyo munang i-check yung battery niya kung need na bang palitan o hindi. So, in my case, so hindi na siya umiilaw. So, dapat na kailangan ng palitan. So, malalaman nyo lang guys kung yung problema niya is yung circuit niya is meron kayong makikitang may parang sunog dito sa circuit board niya. So, chinek ko naman, wala naman. So, yung problema natin is galing sa battery. Yan. Wala naman. So, yan. So, kabit ko lang yung mga covers nito. Tapos, pwede ko na siyang ikabit kung saan ko sila kinabit noon. Or kinuha or tinanggal. So, yan. Check. Kabit natin.
Yan. So, yan. So, sa mga nakapagkabit na nito, so kung hindi na siya nagana, so check muna ninyo kung okay ba yung battery or walang sunog doon sa kanyang circuit board. Tapos, sa uh, bibili pa nito, nasa inyo na po kung, um, gagamitin niyo yung battery niya kasama ng pagbili ninyo or agad-agad ninyong palitan. So, meron namang nabibili na rechargeable battery online. So, ang mangyayari dito, yung tatlo na to, so ikabit ko na sila. Since napalitan na natin, so ibalik ko na sila kung, di, kung saan ko sila tinanggal. Yan. So, umilaw na sila. Tapos, yung dating battery, so i-check ko lang muna kung ano to, kung sira na ba to o hindi, kasi ayaw na nito mag-charge doon sa solar light niya. Meron kasi ito solar, maliit na solar panel. Tapos yung capacity nito is four hundred milliampere lang. So meron na bibili nito online. Kung gusto niyo pa rin ganito yung uri na battery nyo gagamitin ninyo, so nasa halagang ten pesos to twenty pesos or more. Yan. At doon na po magtatapos ang ating video. So once again, sa mga bagong naligaw sa channel natin, ako po si Leo and welcome po sa aking bucket list. Hanggang sa susunod na videos, bye for now and thank you.